Ge, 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 ge.
Bye! Inom ka talaga.
Halika na, Angie. Birthday wish.
Birthday wish ni Angie! Angie, halika, bilis! Birthday wish!
Ano ako? Uy, dapat pa akong isang veggie.
Uy, wala na.
Meron pa ba?
Oh, yan na.
Wala na, tapos na kanina pa.
Bago yun.
Wala.
Oh, yeah, bago yan.
Walang baby na.
Ah, sige na, birthday wish ko muna, magsasalin ako.
Oh, ge, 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 ge.
Ayoko na iyak.
Sige na, Ayan, sira!
Hawakan mo.
Punyeta! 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 Aray!
Gago mo.
Ang hapdi!
Ikaw mauna, ikaw mauna. Okay.
Tante, wish ko lang ah. Andito ka dito.
Lumapit ka.
Teros!
Sapukin ako.
Teros!
Lumapit ka.
Baka sapukin ako.
Ako na lang muna. Uy.
O sige, mauna ka.
Wish ko kay Tante sana magkaroon pa siya ng malakas na, ay malusog na katawan yun.
Oh.
Salamat. <laughs> Happy birthday, Tante.
Uy!
Wish ko kay tante, mag-pension ka na!
Ah, naubos!
Nakakainis naman, ubos. Yung candle namin, ubos din. Tante, wish ko sa'yo.
Sir, nasaan?
Teka, si Pupo eh.
What?
Wish ko kay tante, syempre.
Siyempre.
Stay, ano, stay sweet as you are.
Wala na. Long life.
Okay.
Ah, yan, makulit na talaga to eh.
Thank you, Dai.
Mga pogi, nasaan ang sinalang nyo?
Maldita na talaga to. Thank you. Pero kahit makulit to, loves ko to. Ha?
Kaya planning.
Nasaan?
Kayo naman, kayo naman. Ako naman, sushoot. Bilis. Huwag mo tatanggalin.
Wala na yung, asan na? Wala na candle?
Wala na.
Ano na lang?
Oo, sindihan mo, sindihan mo. Bunso, alika.
Wala na yung candle.
Sindihan mo.
Candle, candle, dali oh. Wish ko kay
Nakapipindutin ba?
Hindi, ayos na
Tante.
Hindi ba
naka-record.
Sana
nakasalang na?
Hindi pa, ando doon kunin mo. Ah, teka lang, huwag kayo magulo.
magtuloy ang lakas ng katawan niya, kalusugan niya.
Ah, tapos?
Ayan yung ano mo.
O, hindi naka-record kung sa'yo, hindi nagtutuloy.
Ba?
Okay na, doon ka na, babalik ka na doon. <laughs> Oh, game, game.
Okay. Wish ko kay Tante, sana magtuloy-tuloy ang lakas ng katawan niya at huwag siyang magbabago.
Ah, ano pa?
Kinukurot ako yata, kukurutin ako.
Ano, ano, ano?
<laughs> Kukurutin niya ako. Bigyan pa ako ng boyfriend. <laughs>
<laughs>
Happy birthday.
Eh, nasa na si Bunso?
Happy birthday.
Ewan ko, naglalagi pa.
Nawala, lumabas.
Ayan, yan lang kinaya ng Burger King para sa matagal niyang pagtatrabaho dito. <laughs> Para sa 7 taon ba? 7 years, Burger King?
Bunso.
Oh, para sa 8 taon, Bansen! Broth na may ketchup! My God, my God! Wala man lang gratis na kung ano dyan.
Hindi, alam ba ni Stefan?
Hindi. Oh, ayan, si birthday girl ay magkukunde na.
Inuubos mo na yan.
Cheeseburger Menü. Cheeseburger oder double cheeseburger?
Hindi pa nagme-message si Bunso eh.
Yeah, more cheeseburger, yeah?
Ja. Na, das Menü, Cheeseburger Menü.
Achso, Kleine.
Ja.
Naku, dumadami na sila, tante. Nakakainis naman.
Ihinga sana ako.
Ihi na naman. <laughs> Ihi na naman. Ayan po, kasalukuyan pumupunta si Maldita sa CR para magbawas ng tubig sa katawan. Tante! Tante! <laughs>
Bakit ko na yan?
Paano pag-i-stop yung record niya, Bunso?
Ito rin.